Hi guys! It's me, Sweet Myla. Kung bago ka lang sa aking channel, please like, subscribe, and click the notification bell para updated ka sa mga bago kong upload na video. Thanks! Hi guys! Ayan, meron kasi akong papakita sa inyo. Meron akong in-order sa Lazada para gamitin dito sa aking munting tindahan. O, di ba? Munting tindahan daw. Kasi nag-uumpisa pa lang ako. Nag-uumpisa pa lang ako magtindahan ulit. Dati na ako nagtindahan pero na-stop. Tapos ngayon, tinuloy ko siya. So, umorder ako para magamit ko dito sa aking maliit na tindahan. Ito yun. Kasi nakita ko siya sa Lazada, parang malaki siya. Tapos, kung titignan parang ang bigat. Nung nakuha ko na, hinawakan ko, magaang lang siya. So, hindi ko pa siya alam kung anong itsura. Sa picture, nakita ko na kung anong itsura niya. Yun lang nga, yung sa totoong ano, pagka binuksan ko na siya, hindi ko alam kung ano. So, eto ngayon, titignan natin kung ano talaga itsura niya sa loob. Later. Ayan. Ito siya guys, bubuksan ko na ha. Tignan natin. Magagamit ko kasi siya dito sa tindahan ko para meron akong dagdag na lalagyanan. Yung ibang ginagamit ko dito, order ko lang din sa Lazada. O, diba? Ano yan? Ito na pala. Pakihirap. Kumuha pa ako ng gunting, pwede ko naman pala siyang ano, tanggalin. Ayun. Ito na siya. O, di ba? Ano sa tingin niyo? Ano to? Lagayan ng yung mga ano siya, oh. Ganito pala siya. Natitiklop. Ganito, ganito. Natitiklop siya. Pwede siyang ano, ayan. Ganyan. Yan siya. Magaang lang siya. Magaang lang. Isa lang ang in-order ko kasi sabi ko tatry ko muna yung isa. So, pagka sa susunod, order pa ulit ako ng isa pa. Ayan. Ito siya. Ay! O, diba? O, diba, hindi ko na siya alam kung paano ikabit. Ay, dito pala. Syunga-syunga na. Hala! <laughs> Hindi na alam kung paano ikabit eh, no? Ayun, dito, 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 dito. Bakit ayaw? O, di ba nahirapan ako magkabit? Ito ayaw niya dito sa isa. Ayan. Paano ko siya ikakabit? Ito okay lang. Ito. Nasa taas. Sa taas siya.
Yon. Yun na. Kabit ko na siya. Ganun lang pala. Di ba? Ganyan na siya, layer. <laughs> Lagayan ng itlog. Tray, tray, tray. Lagayan siya ng itlog. Di ba? Para hindi ano. Para maganda yung pagkakahilera niya. Yun lang. Guys, thank you.